Okay.
Ayun, ano
Ini again ni Jumar. Pasakat. Puro aldaw. Pang-inumon, panghugas-hugas, pangdugdog sa pananom. Pero ngunyan, no problem na. Igwa na siyang solusyon. Mahiling ta dyan. Tuktok na kami. Kan bulod kan Oras Falls. Ngayon sumayon, no? Ngayon.
Sa bundok, maging masipag at madiskarte ka lamang daw, ay mabubuhay ka.
Malinaw.
Pinatunayan ito ng isang farmer dito sa Barangay Oras, Tabaco City.
three hundred thirty-seven meters above sea level. Harayo pa. Harayo pa da.
Kaon ka lantang pili.
Yes, paborito. Lantang pili, paborito.
Siya si Jumar Divina Flores, trenta y uno anyos, may asawa at dalawang anak, at dito sila naninirahan sa bundok na ito.
Laon. Ano mga tanom?
Ano lada.
Sili.
Tapos kamuti.
Oh, harvest na baga.
No.
Saan ang harvest kaya?
Dai, mga duwa pang simana.
Nakulang pang bungaw. Ayo.
Saday pang hinog.
Uh, pipainog mo na. Mapahapon daw ako digdita. Baad clear lamang so ano. Sumayon. Mount Malinao. Mount Masaraga. Mount Mayon.
Ito ang taniman ng mga gulay ng mga magulang ni Jumar at ng kanyang mga kapatid. At dahil nasa ibabaw ng bundok ang mga pananim na ito, sadyang napakahirap mag-akyat ng tubig dito mula sa ibaba kung saan naroon ang maliit na sapa.
Tunay yun. Mga pira pang minuto yan pababa, sir.
Cinco minuto.
Mga five <laughs> minutes.
Cinco minuto mga patukan.
five minutos man patukad. Bali ten minutes pa.
Nasa kabilang bundok pa ang bahay at taniman ni Jumar. Pero dito sa babang bahagi, madadaanan na po namin yung kanyang ginawang RAM pump.
O, ba, kami naman sa RAM pump.
Sir, kasi rin man duman sa busay.
Ay, oh. Itong tubig na to.
Ang RAM pump ay isang klase ng teknolohiya na ginawa ni Jumar upang mapaakyat yung tubig mula sa baba patungo sa kanilang taniman. Isa itong makina na hindi gumagamit ng kuryente o ng gasolina.
Yun, may mga tubo ng malalaki, oh.
Mula sa maliit na sapang ito ay halos isang daang metro pa ang iaakyat upang marating yung taniman ni Jumar. Kaya naman maiisip mo kaagad kung gaano kahirap yung pag-akyat ng tubig patungo doon sa bahay ni Jumar para lamang magamit sa kanyang mga pananim at sa loob ng bahay.
So ito yung RAM pump na sinasabi.
At narating na nga natin ang RAM pump na gawa ni Jumar.
Lain mo yan, oh. <laughs> Ang astig. Hindi po yan tangke ng tangke ng gas tignan, pero hindi po yan ordinaryong tangke ng gas. Yan po ay RAM pump. Yan po yung nagpupush ng tubig paakyat. Doon. Doon sa bahay ni Jomar. Sandali lang ha. At uh, pahinga muna ako. Ang astig.
Hindi mo kung pirang taon na nagagana.
Ilang taon na?
Mga four years na.
Four years na yan.
Oo.
Paano ba yan? Paano mo ginawa yan, Jo?
Mga ano lang, G I na tubo.
Oo, tapos?
Binildingan ko ng ganyan.
Bakit nagpapump yan ng ganyan? Saan galing yung tubig muna? Saan galing?
Sa
Doon. Tapos, pagbagsak dyan, ano yung purpose ng tangke?
ano, para dito yung vacuum hangin, para sa ito na yung vacuum para pupus niya, pag ganyan, tapos pupus ng hangin, pataas din ng hangin.
Vacuum,
Ang lakas ng hangin nasa one hundred P S I.
one hundred P H I ang hangin.
P S I. Ah.
Grabe. Paano lumakas yung hangin yan? Paano lumakas yung hangin yan? Anong nangyari? Sa, sa kakapus niya.
Tapos ito, oh, at saka dito, may ano, ito yung kumakarga ng hangin, yung butas na to.
Oo.
Yang humihigop ng hangin, papasok dito. Hangin at tubig ang laman nito.
Hangin na tubig.
one hundred P S I din yung tubig niya, na laman niya. one hundred P S I din yung hangin.
Na itong nagpapa, ayan, ano yan? Nagpapump na yan. Ano yan?
Siya yung, siya yung nag-open para yung tubig mag-pump, umakyat.
Pataas.
Ah, pataas.
Wala talagang makina yan, ha?
Wala, oh, yan, wala. Wala siyang makina, wala siyang kuryenteng ginagamit.
Oh. Ba't hindi ginagamit yan ng ibang mga farmers para
Wala pang kaalaman sila sa ganitong.
may mga computation ka ba para gawin yan? Hindi pwede yung basta lang?
Meron din, hindi pwede yung, yung kukunan mo, pantay, hindi pwede.
Oo.
Kailangan may ano pilo yung pipe.
Ayun. So ito, pataas din to galing doon. Sa taas. Oo.
Nandun pa yung bahay ko sa pinakataas.
Oo.
Ngayon, titingnan natin yung pinakatangki ng rampam.
Ay, okay. May tangke ka pa pala ng RAM pump.
Ah, maliit lang naman ang tangki.
Simple gravity ang ginagamit ni Jumar upang mapaakyat niya ang tubig patungo sa kanyang bahay at taniman. Ang L P G tank ang siyang nagsisilbing pressure chamber upang doon magbanggaan ang hangin at tubig na magreresulta ng pag-akyat ng tubig patungo doon sa bahay ni Jumar. At ang nakikita nyo namang natatapong tubig ay nagmumula doon sa waste valve. Ito yung paraan upang patuloy na bumuhos yung tubig galing doon sa kanyang source papasok sa L P G tank o sa pressure chamber. Kapag ito ay nasira at hindi na gumana, ay hindi na rin magpapatuloy yung daloy ng tubig paakyat doon sa bahay ni Jumar. Pasensya na ha, at yun lamang po ang aking nauunawaan.
May may puso din, no? Oh, oh.
Karamihan naman sa mga tubong ginagamit ni Jumar ay bigay lamang sa kanya ng barangay.
Mm. So,
Yung mga
Inaayos at may silbi pa rin.
ayun.
pag sugpon ko ng mga tubo, dugtong, ayan na siya, ayan oh.
Pinagdudugtong mo. Hmm. Oo. Ayun. Okay.
Hindi kaya ng budbud yan, ng interior.
Hmm. So, itong mga tangke na to, ano yan? Tangke ng ano yan?
Tangki ng buwang.
Ay, okay. Hindi pala sa yan.
Si Jumar din kasi ang taga-maintain at taga-bantay ng mga water source ng mga barangay sa ibaba na nandito sa lupain kanyang binabantayan.
Ito yung source po ng hydropower plant mo. Dito naman tayo sa tangke ng kanyang RAM pump. Rap pap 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 pump pump.
Ito naman yung tangki ng
Pwede inuman yan?
pwede.
Wow. Ganyan lang, ganun kalakas ang puwersa, ganun lang kaliit.
Um,
Oh.
ayan oh.
Nagmumuisto, sobrang lamig.
Lamig ng ano. Ito, na, ito yung drain.
Hmm.
Ang rampa. Ay, rampa.
Oo.
Hindi na natin ubusan ng tubig kasi mamamatay siya.
Oo.
Ayan, makikita mo yun, yun.
Ah.
Oh. Ayan. Kikita mo, ayan. Oh.
Ano yun?
Yan yung ano ng RAM pump, ayan oh.
Hmm.
Hindi na pwedeng ubusan kasi mamamatay yung RAM pump. Ayan yung buga ng RAM pump.
Hmm. May screen siya.
Pinaka RAM pump, papunta doon sa bahay, ayan kataas.
Hmm.
Mag-iisa, o da, mag-iisa at kalating nyog. Yung pinakamataas na nyog, isa't kalahati.
Ah. Eh, malayo pang bahay mo eh. Dito na kami. Karating din sa wakas.
Narating na nga namin ang bahay ni Jumar at ng kanyang pamilya at akalaan niyo na nasa gitna ng bundok pero merong sound system, may kuryente dahil maliban sa rampa ay meron ding mini hydropower plant si Jumar.
Hydro.
Micro hydro. So ito po ang micro hydro ni Jomar dito sa kanyang uh, bahay sa bundok. Nagpo-produce siya ng two hundred twenty volts. Oo.
three thousand watts. Okay. So, ayan, oh, tingnan nyo, oh. Yung
Kaya naman kahit manood ng T V maghapon ang pamilya ni Jumar, walang problema. Gumamit ng barena, gumamit ng grinder, spotlight, electric fan, ilaw, unang wifi.
social, may wifi po.
May wifi pa, may charger.
May wifi. Dito na ako magsisend ng news. Ah.
Pwede rin mag-video okay.
Nakakaranta na natabi kita digdi.
Kahit nga sa pagsaing, hindi na problema ang pagbuga ng hangin. Pinakita na nga sa akin ni Jumar kung saan niya iniimbak yung mga dumadaloy na tubig mula sa kanyang RAM pump.
Yan yung umaakyat na tubig.
So, ayan, kasi tubig.
Galing yan doon sa ano, RAM pump.
Rampam.
Ayan, papunta dyan. Lakas talaga, no?
Hmm.
So, hindi ka mawawalan talaga ng tubig.
Ah.
<laughs>
Spelling ko so hali sa ano, patukad talaga na tubig.
Hmm. Hmm.
Napakalaking pakinabang talaga ang RAM pump na gawa ni Jumar para sa kanyang mga pananim. Akalain nyo, anumang oras na gusto niya magdilig ng kanyang halaman ay magagawa niya kahit pa nga nasa tuktok sila ng bundok. Pati sa mga alagang hayop, napakalaking pakinabang din ng RAM pump. At sino mag-aakala na sa tuktok din ng bundok na ito ay mayroong fish pond at napakaraming tilapiyang nabubuhay na napagkukunan ng pang-ulam ng pamilya ni Jumar kahit anumang araw na gusto nila. Kaya naman talagang sisipagin si Jumar na magtanim ng magtanim sa lugar na ito.
Repolyo ini. Yan, yan yung nagpa-pump.
Ah, ito yung sa loob.
Hmm.
Mamaya ayusin ko yung rampam nila mama.
Hmm.
Ito, yung dating ano, check valve.
Mm.
Ito, mabilis masira.
Mm.
Ngayon, gumawa akong D I Y. Ito na.
Mm.
Yung guma na ang lagay. At saka mga matitigas na bagay na ano, sa loob niya.
Mm. Mm. Tapos, diyan pumapasok yung tubig.
Oh, pag nag-pump siya, aangat to.
Mm.
Tapos, pag tapos na siya mag-pump, papasok dito yung tubig, tataas.
Mm.
Tapos ngayon, biglang pupus, ipupush ng hangin sa loob ng water tank na gasol. Pabalik, ngayon hindi na siya makakalabas.
Mm. Saan lalabas yun?
Pa, puro lang siya pala. Lalabas yun sa T, pupunta ng pipe na pakyat na dito.
Mm. So, ganun kasi ang tubig talaga, nagpupumilit siyang lumabas.
Nataon sa araw na iyon ay nasira yung RAM pump na gawa ni Jumar para sa kanyang mga magulang.
Oo.
Kaya nasaksihan natin na kahit pala talaga sa repair ay napakatipid po ng RAM pump.
Ang mga parts kasi na ginagamit ni Jomar ay mga D I Y lang, pero mas matitibay.
Ayan yung sabi mong gawa mo. D I Y mo, D I Y. Oh. Nawasak, no? Tingnan ko yung nawasak. Ayan, oh. Yan, wasak yan, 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 yan.
Available naman daw palagi at mabibili mo ng mura lamang itong parts na ito.
Wasak.
Subalit, dahil sa lakas ng pressure sa loob ng RAM pump, ay talaga namang madaling masira.
Magana na. Galing. May tubig na uli sila.
At mabilis nga lang na naayos ni Jomar ang pangalawang RAM pump na gawa niya.
Yun, gumana na. Nagpa-pump na yan yung tubig pa akyat dun. Dun. Malayo pa yan, mga more or less three hundred meters, no? Ang pupuntahan mga three hundred meters, no? Oh, mga three hundred meters pa lalakbay ng tubo. Walang gasolina, walang kuryente. Rampapam-papamp lang. <laughs> Daanan na tubig. Papunta doon sa kabilang bundok. Lupit.
Sinundan namin yung nasa mahigit limang daang metro yata ng tubo na dinadaluyan ng tubig mula doon sa RAM pump para ma-check kung talagang gumagana na.
Iyo, sana ko may...
Yun.
Ayan na.
Kusog kang tubig. Oh, yun na yun yung inayos niyang ramp pump doon. Daming tubig. Oh.
Ito ang nanay ni Jomar na talagang todo pasasalamat sa gawa ng kanyang anak.
Laki anong tulong Dahil sa rampam, dinidiligan ko. Kasi tuyo na, sobrang init. Ah, ito na ah.
Ito naman ang taniman na repolyo ng kanyang kapatid na si Jonar. At ito rin yung mas malaking taniman ng sari-saring mga gulay ng mga magulang ni Jomar. Alam niyo ba na grade six lamang po ang tinapos ng pag-aaral ni Jomar? Pero dahil sa kanyang pagtsatsaga, dahil sa kanyang kagustuhan na matuto ng mga kaalamang kanyang pakikinabangan, ay hindi ito naging hadlang. Alam niyo po ba na napakarami ng ginawa ng RAM pump ni Jomar? Kaya kung kayo po ay interesado, ay maaari lamang pong hanapin siya sa Barangay Oras.
Ang gamit mo pag-estimate. Sequence divide. Isang minuto. Dito.
Naku po, tiyak hindi kayo magsisisi. Sa kaunting halaga ay napakalaking pakinabang na. Saludo kami sa iyo, Jomar. Maraming salamat sa mga nanood. Hanggang sa susunod.